Mm. Be, naamoy nyo rin ba si Xian Lim? Ewan ko ba, feeling ko lang. Bading ba yun? <laughs> Oh, oh hi! Hello. O, di ba? Mm, ah, hello! <laughs> Wait. Ang ganda, di ba? Ano kayang flowers to? Hey guys! Welcome to my vlog. Ah, tingnan mo sa likod ko. Ang ganda, no? Naglalakad ako. Kasi wala, para exercise. Ah, pakita ko pala sa inyo yung ano, Siem Reap. Ito yung ano, major road ng Siem Reap. Ito yung papunta ng Phnom Penh. Yan ah, Phnom Penh City yung capital nila. Dito naman, papunta ng airport at papunta ng Thailand. Ayan, ang tawag dito, Road six. Pakita ko sa inyo. At yan si Manong Tuktuk. Kinukulit ako. Uh, umalis na kasi hindi ko siya pinapansin. Guys, tingnan nyo ito. Tingnan nyo ito. Oh, ang ganda, diba? Oh, diba? Mm, ganda. Oh, maglalakad ako ha. Pakita ko sa inyo. A little bit. Kunti lang naman. Ha? Lakad-lakad. Ay! Dito pala na-meet si Xian Lim. Mm-mm. Papakita ko sa inyo kung saan ko siya na-meet ha. Teka lang, wait lang kayo. Kabila-kabilaan yung ano, kabi-kabilaan yung mga hotel. O, dito, halimbawa. Tapos harap niya. Yan. Ayun din. Puro yan sila mga hotel. Kita nyo? Yan yung kabuhayan nila dito. Tourism. Ha? Ayan. Wow, napaka-boring ng, <laughs> ng vlog ko ngayon. <laughs> Pakita ko naman sa inyo ito. Ito yung Hotel City Royal. Alam mo, tapos na to. Halos tapos na oh. Pero hindi yan nagbukas ever. Alam mo kung bakit? According to legend, may mga aswang daw dyan. Yes. Mga pamahiin. <laughs> Charot. <laughs> Hindi. Gumagawa lang ako ng kwento. Hindi ko alam ang kwento. <laughs> Sorry. <laughs> Gagawa ako ng fake news. Ah, tara. Diretso tayo. Ano kayang history nito, no? Oh, besh, basahin nga. Oh, <laughs> oh, wala kayong maintindihan. Diba? Dito, meron tayong mga Khmer food. Kita nyo? Kano yan? five dollars. Oh, dito pala hindi marami ang fast food dito. Ang ano dito, ang uh, sikat dito puro mga restaurant. Khmer architecture. But if I'm not mistaken, may mga influence ng French architecture to sila eh. Kasi nasakop to sila ng French. Ng France a long time ago in Bethlehem. Okay. Continue tayo. May gwapo. Na si Kuya. Ando na si Kuya. Hindi mo na ako pinansin. Nakakainis. Hmm? Wala talaga yung beauty ko. Ewan ko ba, sino bang maan mahumaling dito? Ay nako, tara, move on tayo.
Oh, ito pala yung Angkor Market. Ito yung pinakagusto kong ano, supermarket dito kasi malapit lang sa bahay. Tsaka malaki siya. At dito sa gilid, dito yung mga tuktok. Ito pala, hindi ko pa pala nasabi sa inyo. Ito yung parang ano, Grab. Yung parang Uber ba? Yan. Ano ka lang ng app. Pass app ang tawag dyan. Mas mura sila kaysa sa mga tuktok. Alam mo ba, besh, tingnan niyo yung pintura niya. Hindi nauubos. Ayan, oh. Diba? Ay, mga besh, puntahan ko yung bahay ko, ha. Pakita ko sa inyo yung bahay ko. Tingnan niyo, ito, ito. Tara, tara, tara. Guys, <clears throat> ito pala sa likod ko, nakita nyo? Ito yung mansion ko dito. Kung gusto niyo ako bisitahin, diyan ko kayo papaano. Diyan yung accommodation nyo. Yan, oh. Yan ang mansion ko. At sa harap naman nito, diyan yung garden ko. Yan. Pinalagyan ko ng bahay dyan kasi ano, yung iba dito ano, walang bahay. So, alam mo na, mabait. Pinalagyan ko na. Ayan, teka lang, yung mga boyfriends ko parating na, wait lang. Nakita nyo? Like, pinajogging ko sila kasi dapat ano, fit sila para, you know, healthy. Di natin alam. Diba? Ayoko namang gagastusan ko pa sila sa pag-ano nila, sa pag-hospital. Ano, ano na nga yung lao, diba? Oh, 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 hi! Hi! Hello! O, diba? Mm! Ah, hello! <laughs> Wait! <laughs> Pinansin ako ni Babe. <laughs> Kilig much? Kilig much? <laughs> Ano ba? Eto na guys, dito ko na-meet si Xian Lim. O diba, nagbabike lang ako no, tas nakita ko siya. Lumagpas ako, sabi ko si Xian Lim yun ah. Sabi ko ano, alam ko siya yun, sigurado ako. Bumalik ako, sabi ko, hello sir. Sabi niya, uy kabayan, sabi niya, dito ata kami nagpa-picture, ito ata. Yan, andito ako. Andito ako. Like that. Lalagay ko dito yung picture ha. Tapos dyan, parang dito, tama dito. Oo. Ang, ang gwapo niya. Mm, gwapo, yummy. Tall. Alam niyo naman, pag tall, matangkad. <laughs> Mm-mm. Be, naamoy niyo rin ba si Xian Lim? Ewan ko ba, feeling ko lang. Bading ba yun? <laughs> Ewan ko lang ha. Siyempre, hindi tayo makapag ano. Feel, feel ko lang, nafe-feel ko lang, nava-vibrate ko lang. Kailan kaya siya maglaladlad, ano? I mean, hindi naman siya kailangan magbinabae. What I'm trying to say is, you know, ay, tumawid pala ako, hala. What I'm trying to say is, you know, magpa, kaano siya. You know, <laughs> alam na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Oh, ipapakita ko sa inyo. Ito ay isa sa mga pagoda dito. Pagoda!
Like me, pagoda na rin ako sa kakalakad. Ayan, oh. Pasok tayo. Tara. Shi, pakibasa. Alam ko pagoda to eh. Tada. Be, kung hindi ako nagkakamali, ano, may patay. Prine-prepare nila to. Para ata yan sa patay. May tubo eh, kasi sinusunog dito yung patay. Besh, ito oh, si Siddhartha Gautama. Eventually, he became Gautama Buddha. Buddha means enlightened ones. Enlight, ano ba? Puro ako bakal. Enlightened one. Ayan. Ang ganda. Walang ganito sa Pinas. Alam mo ba ang tagal ko na dito sa Siem Reap? Mag, four years na ako dito. First time ko pumasok. Kung hindi ako nagva-vlog, hindi ko kayo malilibot at hindi ko rin mapapasok to. Beshi, ano yan? Alam ko lahat yan, may mga symbolism yan, may mga ibig sabihin yan, hindi ko alam. Pero pwede ano, bigyan ko kayo ng ano, konting history ng Buddhism. Before Buddhism, ano muna? Hinduism. Ang alam ko, si Ga- Siddhartha Gautama, ano yan siya? Prince yan siya sa northern part of India. five hundred uh, B C siya. So nauna siya kaysa kay Jesus Christ. At that time, um, Hinduism yung talagang sikat na, na ano tawag dyan, na, na religion. Pero parang marami siyang nakikitang parang hindi maganda si ano si Siddhartha Gautama. Sabi niya, teka lang, ba't parang ganito? Parang palagi pa rin may sufferings. To make the long story short, nag-search siya for, for, for enlightenment. Bakit ganito? Bakit ganun? So, lang, yung Hinduism kasi ganito. They're looking for one powerful source. But yung Buddhism, hindi. They're not focused on looking for one powerful source. What they're looking for is, uh, for them, the important one is to find peace. Kaya you have to somehow, uh, tagyan, parang i, ano mo yung kayamanan mo kasi yung mga kasakiman, yun yung parang um, nagko-cause ng, ng pain and suffering, yung love of money ba? Parang ganun ba? Kaya naging ano siya, naging uh, monk. Dinedicate niya yung buhay niya para maiwasan ba yung mga kasakiman ba? Mm, yun yung ganun. Ano yung pagkakaiba nila? Ah, hindi. Ano yung pagkaka, pagkakapareho nila ng Hinduism? Yung Hinduism naman, both of them, they believe in reincarnation, yung karma, alam na natin yun, di ba? So, yun yung pagkakapareho nila. Tapos ito, si, uh, how do you call this one? Si Siddhartha Gautama, ano siya? Hindi siya considered as God, di ba sa, sa Christianity? Si Jesus Christ or si God the Father, God the Son, the Holy Spirit, yun, Holy Spirit, yun palang sinisim, sinasamba. Ito hindi, hindi. Pero yung ibang Buddhist, uh, they think that he is God. Pero he, na, he, Buddha didn't claim that.
Hindi niya sinabing sambahin siya. Hindi. He, he, what do you call this one? He, he lived by example. Yun yung alam ko ha. Pwede nyo naman akong i-correct. Tingnan nyo na lang dyan sa ano. I mean, i-comment nyo na lang sa baba. Puro ako bakal, nakakainis. Kasi hindi, hindi talaga ako Tagalog eh. Waray ako. Hmm. Tapos pag magwawaray naman ako, talaga alam ko na. Bulol talaga ako, alam ko na. O alis na tayo dito, baka singilin tayo ng one hundred dollars. Yung mga magugulang dito. Ayan o, kita nyo ba yun? Ganda no? Maganda kasi kakaiba. That's what I mean. Walang ganito sa Pinas. Meron ba sa Mga besh, parang mahaba na yung vlog ko. Tapusin na natin dito. O ayan na, nakapag-tour ako. Magtutour pa tayo, hindi pa tayo tapos. Siyempre, alangan naman ilagay ko sa isang video yung lahat. Diba? O, kita nyo? O, for now, goodbye muna ako. Bye!